Hello mga kabakyard. So sa video ito tayo magpapakain sa aking mga alaga. Yan. Daming sapot. So dito ay yan oh. Narinig nila kasi yung aking motor na dumating, kaya yan. Nagingay-ingay na sila. So gutom na. Ayan, dito ako sa aking maliit na babuyan. Ayan. So ayan, yan sila. At meron pa doon. Ito yung aking mga inahin. Ayan. So ang dumi nila mga kabakyard. Maglilinis muna ako and then pakainin ko na sila. So ito yung pagkain ng aking mga biik. Ayan. Ito. So pakainin ko muna. So ayan, isang tabo para sa tatlo. Ayan. And then ito naman yung para sa aking barako, si Taburnok Hog Starter. So ayan, isang kwan din. Isang tabo rin. So malaki na siya mga kabakyard. Ayun o, sobrang laki niya na. So sa mga susunod na araw, lalagyan ko siya ng tali dito sa leg. Sasanayin ko na siya dahil sa itatali ko ito sa kwan lang mga kabakyard. Diyan sa mga puno-puno ng nyug. Yan. Siyempre lalagyan natin ng lilim. Pwede rin dito. Yan, dito sa areang to. Pwede sa dyan. Lalagyan na lang ng lilim para hindi mainitan. Yan. So ayun, papakain muna ako sa aking mga inahin. Makukulit itong aking mga manok.
So ito yung pinasimilyahan ko nung mga nakaraang araw. Yan, nung Friday, kahapon. So konti-konti lang yung pinapakain ko sa kanila. At ito mga kabakyard, buntis na ito. Yan, buntis na yan. Darak lang yung aking pinapakain sa kanila mga kabakyard. Darak, and then babitamins sila sa mga susunod na araw. Yan. Lagyan natin ng sabaw yung pagkain ni Taburnok. At ito muna, lagyan natin ng konti. Gusto kasi nila ito may sabaw. Yan. So yan mga kabakyard, oh, kung mapapansin nyo, malinis yung kanilang sahig. Yan, malinis. Kasi doon na sila sa kanilang pool na dumudumi. Oh, dyan sila dumudumi. Lagyan ko muna ng inumin ang aking barako na si Taburnok. Yan. 2 months pa lang ito mga kabakyard. 2 months pa lang sa akin. Oh. 2 months pa lang. So malaking kwan siya. Malaking barako mga kabakyard. Yan. Sana nga ay magandang klase yan. So yan. Nabili ko yan ng 5K nung siya ay big pa lang. So yon. Yan, ako yung maglilinis muna ng kanilang kulungan mga kabakyard. At madumi. So bago ko sila iwan, kailangan malinis. At syempre, kailangan na paliguan sila. Papaliguan ko pa ito mga kabakyard. So yun na nga mga kabakyard, ako yung magpapaligo na at maglilinis. Nawalis ko na yung kanilang dumi. Ugasan na lang. So yan. Ito yung aking pinasimilyahan mga kabakyard nung March. Hindi ko matandaan kung anong araw. Pero ito ay 21 days niya kahapon mga kabakyard. So napansin ko naman sa kanyang ari, yan, hindi naman namula mga kabakyard, no? Walang sign na siya'y nag-reheat. Oh, walang sign na nag-reheat itong aking si Milagring. Yan. So kailangan paliguan mga kabakyard kasi malinsangan dito sa kulungan nila sa bukid. Gawa nga ng sobrang init kaninang tanghali. Kaya kailangan mapreskuhan.
Ayan oh, mga kabakyard oh. Ayan. So sana nga ay makakuha ito. Maging positive yung kanyang pagbubuntis. So ayan. At ito naman si Sunshine. Ayan. Pinasimilyahan ko ito kahapon mga kabakyard. And then 21 days maghihintay ako para siya obserbahan kung magre-rehit siya.
Kung mapapansin nyo mga kabakyard, mas malaki na ito kaysa dito sa isang inahin ko. O yan. Ito, pangalawa niya pa lang na, kung sakali, pangalawang beses niya pa lang na magbuntis ito. Oo. Pero kung mapapansin niyo yung kanyang katawan, mas malaki na siya dito kay Milagring. Dito sa isa kong inahin.
Ayan, malinis na. Siya na lang ang paliliguan ko.
So, yun yung isa kong biko. Tingnan niyo, doon siya dumudumi mga kabakyard. Doon siya dumudumi sa kanilang pool. Hindi na siya dumudumi dito sa flooring. Ayun oh. Doon na siya sa pool. So yan mga kabakyard, tapos na akong nagpakain. At ako'y pauwi na. So yan, ganun lang mga kabakyard. Tiyaga-tiyaga lang. Ayan. Sabi nga ng iba, sipag lang ang puhunan. So yan yung ginagawa natin ngayon. <laughs> Sipag lang. So yan, hanggang dito na lang ang video ito. Maraming salamat and God bless sa ating lahat. Shout out sa ating mga kabakyard dyan.